Hi mga kaibigan, narito ang inyong lingkod, Father Bobby, isang paring Karmelita. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Nasa ikalabing walong araw na tayo sa buwan ng Enero. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at magpapasalamat tayo sa Panginoon sa mga biyayang ating natanggap. Tayo mismo ay makapatotoo na ang Panginoon ay napakabuti. Alam natin na mayroon tayong mga kahinaan sa buhay. Alam natin na punong-puno tayo ng uh, mga suliranin na minsan naging sanhi upang mawalan tayo ng pag-asa, mawalan tayo ng uh, inspirasyon, at kahit ang ating pananampalataya ay maapektuhan. Pero dahil alam natin ang Panginoon ay kaisa natin palagi, hindi niya tayo iniwan. Amen? Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay sa napakasimpleng pagninilay na ito. Kinikilala ko palagi ang inyong pakikiisa sa paglalakbay na ito sa pamamagitan ng pagbabahagi ng vlog na ito, ng pagninilay na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa araw na ito, sa araw ng Huwebes, ang ating pagbasa ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo tres, versikulo siyete hanggang dose. Dito sa ating ebanghelyo, napapansin natin na si Jesus, dahil sa napakaraming mga tao na sumusunod sa kanya, hindi maiwasan na mins- minsan umaatras siya, minsan umiiwas siya, dahil dinudumog siya ng napakaraming tao. Alam naman natin na iba't iba ang mga dahilan ng mga taong sumunod sa kanya. Yung iba dyan ay talagang gusto nilang makinig ng salita na nagbibigay lakas, ng salita na nagbibigay inspirasyon sa kanilang buhay. Yung iba dyan ay sumunod kay Jesus dahil may kailangan sila. Posible gusto nilang magpagaling sa mga sakit na mayroon sila, at posible gusto nilang mahawakan o mabigyan man lang ng lunas ang kanilang mga nararamdaman. At hindi rin maiwasan na mayroon namang sumusunod kay Jesus dahil gusto lang nilang malaman yung pagkatao ni Jesus. Ibig sabihin, sumunod sila out of their curiosity. Sumunod sila dahil humahanap sila ng mga kamalian ni Jesus sa dahilan na mayroon silang isumbong sa mga kapangyarihan. At hindi rin natin maiwasan na may sumunod din kay Jesus dahil nanalig sila. At ito ang nangyayari sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Marami ang sumunod kay Jesus. Sumunod sila dahil sa kanilang paniniwala, sumunod sila dahil nadama nila ang kabutihang mayroon si Jesus. Mga kaibigan, mga kapatid, ito yung pinakamalaking hamon sa ating lahat. Tayo, alam ko marami tayong mga kaibigan. Ano ba ang dahilan ng ating magandang ugnayan, yung pakikipagkaibigan? Posible, bato-bato sa langit, mayroong nagkakaibigan dahil sa bisyo, sugal, inom, at kung ano pa. Mayroon namang naging kaibigan sila dahil sa pagbabahagi ng mga karanasan. Naging parang magkapatid ang turing sa bawat isa dahil sa kabutihan na ibinabahagi nila sa bawat isa. Sana mga kapatid, tingnan natin ng mabuti ang ating buhay, ang ating pag-uugali, ang pagtupad natin sa ating mga tungkulin. Posible marami tayong na-influence, posible maraming nahumanga sa atin, posible marami ring nagtiwala sa atin. Hawakan natin ito, ingatan natin, at sa ganong paraan ay naging instrumento din tayo ng pagbabago ng iba. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat palagi sa iyo. Turuan mo kaming maging saksi ng iyong paghahari. Amen.